Bagong vampire movie na aabangan at tatakot sa atin. Tungkol ito sa isang kambal na magkapatid. Natural, kambal nga, <laughs> magkapatid talaga yun. <laughs> Tungkol ito sa isang kambal na magkapatid na magsisimula nga ng bagong buhay nila sa isang maliit na syudad. Dito nga sila magbe-business at bubuo nga ng isang club kung saan nga sila nagsasayawan, nagpa-party-party at nagsasaya nga lang until may dumating ng mga tao. Itong mga taong to, gusto nga nilang makapasok doon sa loob, pero syempre nagdududa nga sila at dito nga nila malalamang mga vampira pala tong nasa labas. Kaya naman sa mga susunod na oras, dito na nga sila magtatago doon sa may loob kung saan kakailanganin nga nilang lumaban sa mga nag-aabang sa kanila. Pero syempre hindi nga ito magiging madali dahil bukod nga sa natrap sila at hindi nga makalabas, mas mararami at mas malalakas nga yung mga vampira na mga kalaban nila. Title ng movie, Sinners. May knock-knock ako. Knock-knock. Who's there? Sinners. Sinners who? I'm working late 'cause I'm a sinners. <laughs> Ngayon lang ulit ako na-hype sa isang horror thriller movie since Don't Breathe. Sobrang eerie, creepy, and nakakakilabot yung trailer nito. Dagdag mo pa nga yung mga visuals and color grading nila eh. Dalawang scene yung natakot ako doon sa may trailer. Itong may kumakatok tapos biglang may paparating na tao. O vampira ba yan? Tapos yung isa na ang daming tao doon sa may labas. Sa trailer nito medyo nararamdaman ko yung The Purge vibes na hinaluan ng Get Out tsaka Fright Night. Subukan kong hulaan yung flow ng story nito ha, tapos balikan natin kapag napanood ko na. Okay, kambal na gumawa ng isang business, tapos dumating nga yung mga vampira, tapos naglaban-laban sila, and since hindi nga makapasok yung mga vampira, sinunog nga nila yung building, tapos dito nga maraming matetegi, and yung iba nga magiging vampira pa, kaya nga may isang scene na sumasayaw-sayaw sila, tapos yung scene naman na nakasando na si Michael B. Jordan, ito na yung last stand niya kumbaga doon sa mga huling vampira na natitira. Huh! Kaya yun. Kaya yung scene na to, kaya para siyang gigil na gigil na may galit na galit, tsaka giyang na giyang siya makapaglaban kasi siya na lang siguro yung natitirang nakasurvive. Tsaka nakita niyo ba tong habang nagpapaputok siya? Damn! May napanood ba akong interview na ang sabi, isang buong araw lang daw mangyayari itong buong movie na to, so naku-curious ako kung anong mangyayari within the twenty-four hours na magsisimula sa ganitong itsura si Michael B. Jordan papunta sa ganito. <laughs> Curious din ako kung ano yung magiging role ni Hailee Steinfeld dito, and in fairness ha, bagay sa kanya maging vampira. Ang nagustuhan ko pa dito, yung nararamdaman kong parang meron silang societal issue na gustong i-address at ayun nga, yung racism nga din, lalo na nga nung panahon na yon. Kumbaga binago lang nila in a way yung mga kalaban eh, ginawa lang nila mga vampira, pero what's sad about this, na even though wala talaga mga vampira sa totoong buhay, yung mga ganitong pananakit sa mga black community, nangyari talaga siya before, and sadly, hanggang ngayon nga. Ayun, aabangan ko talaga to kasi love na love ko talaga yung mga vampire films like Interview with the Vampire, Fright Night, Nosferatu, Vampire ang Daddy Ko. <laughs> Joke lang. Si Edward Cullen lang ata ayaw kong vampire eh. Saan ka makakakita ng isang tao na gustong mag-high school ng paulit-ulit? <laughs> Tsaka grabe yung age gap nila ni Bella, ha? Pwede na siyang makulong. <laughs> Speaking of vampira, meron pa pala akong last joke. Knock knock. Who's there? Vampira.
Vampira who? Pare, pautang naman. Meron ka bang pira? <laughs> So ayun na nga, knowing na yung director nito yung gumawa ng Black Panther and Creed, aabangan ko talaga tong movie na to. So ayun, again, ang title nito ay Sinners, and abangan natin to either on March seven or April eighteen.